May magpapaabot na tulong kay Lola at Nanay. <laughs> At nandyan na nga sila sa baba. Puntahan na natin. Tara na! May tumatawag na nga sa pintuan kaya dali-dali na ako bumaba. At pagbukas ko nga ng pintuan, pumarada na sila sa tapat ng bahay.
Puman.
At bilang pagsalubong, isa-isa na nga ako nakipag-apir at nakipag-peace bomb.
Ay. At. Opo, peace bomb po tayo.
<laughs> Ops, teka lang, sa mga dadaan, makikiistorbo lang po saglit. At sila nga po'y may dadalhin lang dito sa amin.
At.
Nanggaling pa nga sila sa ibang bayan.
Namin.
At talaga nga naman sinadya pa ako para magpaabot ng tulong.
Yan. Ko.
Bandang hapon na nga dito at nagkwentuhan nga lang din saglit.
Balong.
At hindi nga din nagtagal sila'y umuwi na.
Lit.
Unboxing at paghahatiin na nga din po natin itong nasa kahon na to para kay nanay at lola. At syempre ngayon pa nga lang, nagpapasalamat nga po ulit ako sa nagpabigay nito. At sobrang nakakataba nga lang din ng puso dahil pinagkatiwalaan nga po nila ako. O di ba sa ginawa ko nga pong video? O di ba sa ginawa ko nga pong video at may mga nakapanood, may na-inspire nga po tayo para magpaabot ng kanilang blessings. Unahin na nga natin itong nakahiwalay po na nasa supot. At ang laman nga po nito ay meron nga po ditong shampoo at meron nga din pong sabon pangkatawan. At ito nga pong sa kahon, kabungad-bungad sa atin ay itong dalawang pak na kape oh. At tamang-tama nga to sa umaga, sa tanghali at pwede nga din sa gabi. At kung may kape, ang kapartner niyan ay tinapay. Meron ditong pita, dalawang piraso. May Hansel, Rebisco crackers, may pasobra dahil special ka. Ay, ganun sana. Gamit sa pagluluto o sausawan, Datu Puti vinegar and soy sauce. At may patis pang kasama. Ma, hindi sa atin yung bigas dyan ah. Eh, doon kay ano, kay Lola Nita, saka kay Ate B. Hindi. Akala ni Mama sa aming bigas doon. Sinabi ko na, baka kasi mamaya, isaing agad. <laughs> Akala binili ko. Ayun, so yung natitira nga po dito ay napaka-importante din kasi pag po walang ulam, pwede po itong iluto. Mayroon nga po ditong Payless Beef Paborito Flavor at Payless Chicken Special Flavor. Mega 555 CDO Carne Norte. <laughs> At hindi lang yan, dadagdagan pa nga natin at mamimili pa ako. At syempre, galing nga din po sa kanila to yan. Hindi na nga po kami mahirapan sa paghahati po nito kasi po yung mga pinamili po nila parang nakadivide na po sa 2. Kikita ko po inyo. 2, 2, 2. Dito to.
Hiwalay mo yan.
Ito muna, ito. Pailalim ito. Ito. Walang daya, equal na equal. Ito, tatlo. Gilid mo. Dito.
Ito pa, may isa pa.
Yan!
Lima pa kanila.
Nasa baba nga po yung bigas at ito nga pong solar po na to ay bibigay nga po natin doon kay nanay. At nakakasigurado nga po ako yung bahay po ni nanay, loob at labas, matatanglawan na ng liwanag. So paano, hanggang dito na lang muna. Bye-bye!